Hello mga mi! Magandang gabi! Kumusta naman kayo mga mi? At kung kami naman ay eto nga't busy-busy this past few weeks. Nakaisip na naman nga kasi tayo ng bagong pagkakaabalahan. At talagang enjoy na enjoy nga ako sa ginagawa ko kahit wala na nga tayong time. Kaya naman maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta dyan kahit hindi tayo active. At syempre maraming maraming pasensya sa inyo dahil wala nga akong time mag-rest back. Pero syempre babawi tayo soon. At flex ko na nga lang din yung ginawa kong writing notebook para kay Baby Kulot. ten pieces na nga pala yung ginawa ko para ready na siya sa pasukan. At bukod sa writing notebook ay maraming marami pa nga akong planong gawin. Dahil nga napakahilig ko sa mga papel-papel kaya naman nag-e-enjoy talaga ako sa mga ginagawa ko ngayon. At syempre sa mga gusto nga matuto ng ganito ay talagang hindi na nga kailangan pumunta ng school. Dahil natututunan ko nga lang ito sa YouTube University. At talagang worth it naman dahil malapit ko nang matapos yung ten pieces na writing notebook. Baka bukas nga ay matapos ko na at makapag-start na rin ako sa mga spring notebook. At dahil nga nag-e-enjoy na ako sa ginagawa kong to ay plano ko na nga din itong gawing business. Kaya naman sa mga sumusuporta sa amin dyan ay lubos-lubosin nyo na. Inuumpisahan ko na nga din kumpletuhin yung mga gamit para sa printing business. Plano ko nga din kasi mag-create ng mga books dahil yun nga talaga yung hilig ko mula nung bata pa ako. At dahil nag-start nga akong mangolekta ng mga books, inaisip ko nga rin na ako na nga lang yung gagawa. Dahil bukod sa nakatipid na, ikikita pa. At syempre para naman sa mga katulad kong mamis na gustong makatipid at mahilig mag-D I Y dyan, ay gawin nyo na nga din ito. Napakadali nga lang itong gawin lalo na kung kompleto yung kagamitan mo. Meron din naman kasing manual process na kahit nga gunting at cutter lang ay makakabuo ka na. At syempre habang ginagawa ko nga ito ay busy-busy nga din si Baby Kulot sa may gilid. Ito nga din kasing business yung maganda dahil nasa bahay ka nga lang ikikita ka na. At hindi mo na nga kailangang magising na maaga at pumasok sa trabaho araw-araw. At bukod nga doon ay matututukan mo pa yung pag-aalaga ng maliliit mong Junaki sa bahay. Anyway, personalized notebook nga pala yung ginawa ko para kay Baby Kulot. Pumili nga lang pala ako ng picture niya para panlagay sa cover. Tapos pumili nga din ako ng isa pang picture para naman sa mga pages. At dahil nga colorful siya, kaya naman ay marami talagang nagagamit na ink. Magastos nga din talaga kapag personalized notebook pero worth it naman. Dahil isang buong taon nga din nila itong gagamitin kaya naman ay hindi nga nakakapanghinayang. At syempre tuwan-tuwa nga pala ako dito sa stapler na nabili ko. Dahil nga kayang-kaya niyang mag-punch ng up to two hundred fifty pages. At talagang napakaganda ng quality dahil heavy duty na siya. At bukod nga doon, long arm na rin siya kaya naman ay abot na abot niya nga yung gitna ng mga notebook. Kaya naman kung interesado kang bumili nito ay mag-message ka na nga sa amin. Yun lang. Thank you for watching.